Ang kamatayan ay maaaring tingnan sa iba't ibang perspektibo. At depende sa perspektibo at katayuan mo nakasalalay kung paano mo kakaharapin to. Maaari itong tingnan bilang isang pansamantalang pagkakawalay o maaari din itong tingnan bilang paglipat sa mas mahirap ang kalagayan. Maraming dahilan kung bakit kinatatakutan ang kamatayan. Ang iba, natatakot dahil hindi pa handang lisanin ang buhay sa mundo. May natatakot din dahil hindi alam ang patutunguhan o kaya naman ay hindi napaghandaan ang kamatayan. Meron din namang natatakot dahil sa gastos na maaaring iwan sa mga mahal sa buhay. At marahil nandoon din ang kaisipan na hindi mo pa sila naihanda na magsarili, kaya nandoon ang takot at pangamba. Subalit, hindi lamang takot ang emosyon na maaaring maranasan patungkol sa kamatayan. Makikita natin sa Bible ang karanasan ni Pablo na kung saan tiningnan niya ang kamatayan bilang pakinabang at tinanaw niya ito ng may kagalakan at pag-asa. Ang pag-asang mayroon siya ay nagmumula sa katotohanang napaghandaan niya ang kamatayan at alam niya ang kanyang patutunguhan kapag ito ay kanyang naranasan. Ang sabi ng Bible, sapagkat para sa akin, ang buhay ko ay para kay Kristo, at kung mamatay man ako, kapakinabangan ito sa akin dahil makakapiling ko na siya. Una sa lahat, si Pablo ay mayroong pagkilala kay Jesus bilang tagapagligtas. Alam niya na hindi ang kanyang magagawa para sa Diyos ang basihan ng kaligtasan, kundi ang ginawa ni Jesus para sa kanya. Pangalawa, hindi sinayang ni Pablo ang kanyang buhay sa mga bagay na walang kabuluhan. Sa halip ay minarapat niyang gamitin ito sa mga bagay na mahalaga sa harapan ng Diyos. Itinalaga niya ang kanyang buhay sa pagtupad sa layunin ng Diyos sa kanyang buhay. Ito ang dahilan kung bakit alam niya na may gantimpala siya mula sa Diyos sa kanyang pagharap sa kanya. Pangatlo, ang Diyos ay tapat at ang kanyang mga pangako ay maaasahan. Kaya kung ipinangako ng Diyos ang buhay na walang hanggan para sa mga sumasampalataya sa Kanya, ito ay maaasahan. Kung ipinangako niya ang gantimpala sa maglilingkod sa Kanya ng tapat, ito man din ay maaasahan. Si Kristo ang sentro ng lahat. Sa Kanya nakasalalay ang kaligtasan at para sa Kanya tayo dapat mamuhay. Hindi mo kailangang mamuhay sa pagbabakasakali. Pwede kang makatiyak sa kaligtasan dahil sapat ang ginawa ni Jesus at maaasahan ang kanyang mga pangako. May mas mainam na lugar para sa sino mang kumilala kay Jesus. Hindi kailangang mawala ng pag-asa kahit sa harap ng kamatayan dahil ang kaloob ng Diyos ay hindi kayang alisin o bawasan man lang ng kamatayan. Asa ka pa?